Aries, sa buhay ay mahiwaga kahit gumagawa ka ng kabutihan. Dahil alam na yun ang tama, pero bakit nasusuong pa sa pagsubok sa pamumuhay? Dahil ang nagawan mo ng kabutihan ay sinasamantala ka lang, hindi tunay na nasisiyahan sa iyong nagawang tulong, dapat ay maging wise ka sa pagtulong, at sa lotto, sa Aries, sa two-digit number games ay number three at number fourteen, at sa three-digit number game ay number one, number six at number two, at sa lotto ay number twenty-nine, number thirty-one, number four, number seventeen, number twenty-five at number eight na gabay ng kapalaran. Taurus, sa buhay ay mahiwaga kahit gumagawa ka ng kabutihan dahil alam na yun ang tama, pero bakit nasusuong pa sa pagsubok sa pamumuhay? Dahil ang nagawan mo ng kabutihan ay sinasamantala ka lang, hindi tunay na nasisiyahan sa iyong nagawang tulong, dapat ay maging wise ka sa pagtulong, at sa lotto, sa Taurus, sa two-digit number games ay number fifteen at number seventeen, at sa three-digit number game ay number three, number two at number at number seven, at sa lotto ay number eleven, number forty-two, number twenty-six, number thirty-one, number four at number fifteen, na gabay ng kapalaran. Gemini, sa buhay ay mahiwaga kahit gumagawa ka ng kabutihan dahil alam na yun ang tama, pero bakit nasusuong pa sa pagsubok sa pamumuhay? Dahil ang nagawan mo ng kabutihan ay sinasamantala ka lang, hindi tunay na nasisiyahan sa iyong nagawang tulong, dapat ay maging wise ka sa pagtulong, at sa lotto, sa Gemini, sa two-digit number games ay number sixteen at number ten, at sa three-digit number game ay number one, number six at number five, at sa lotto ay number thirteen, number five, number forty-two, number twenty-six, number thirty-seven at number twenty, na gabay ng kapalaran. Cancer, sa buhay ay mahiwaga kahit gumagawa ka ng kabutihan dahil alam na yun ang tama, pero bakit nasusuong pa sa pagsubok sa pamumuhay? Dahil ang nagawan mo ng kabutihan ay sinasamantala ka lang, hindi tunay na nasisiyahan sa iyong nagawang tulong. Dapat ay maging wise ka sa pagtulong, at sa lotto, sa Cancer, sa two-digit number games ay number sixteen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number six, number four at number one, at sa lotto ay number fourteen, number twenty-nine, number thirty-four, number twenty-two, number two at number forty-five, na gabay ng kapalaran. Leo, sa buhay ay mahiwaga kahit gumagawa ka ng kabutihan. Dahil alam na yun ang tama, pero bakit nasusuong pa sa pagsubok sa pamumuhay? Dahil ang nagawan mo ng kabutihan ay sinasamantala ka lang, hindi tunay na nasisiyahan sa iyong nagawang tulong. Dapat ay maging wise ka sa pagtulong, at sa lotto, sa Leo, sa two-digit number game ay number thirteen at number one, at sa three-digit number game ay number one, number five at number four, at sa lotto ay number twenty, number thirty-two, number thirty-six, number fifteen, number nineteen at number two, na gabay ng kapalaran. Virgo, sa buhay ay mahiwaga kahit gumagawa ka ng kabutihan. Dahil alam na yun ang tama, pero bakit nasusuong pa sa pagsubok sa pamumuhay? Dahil ang nagawan mo ng kabutihan ay sinasamantala ka lang, hindi tunay na nasisiyahan sa iyong nagawang tulong. Dapat ay maging wise ka sa pagtulong, at sa lotto, sa Virgo, sa two-digit number games ay number fifteen at number sixteen, at sa three-digit number game ay number one, number six at number five, at sa lotto ay number twenty, number fourteen, number twenty-nine, number eleven, number thirty-six at number twenty-one na gabay ng kapalaran. Libra, sa buhay ay mahiwaga kahit gumagawa ka ng kabutihan. Dahil alam na yun ang tama, pero bakit nasusuong pa sa pagsubok sa pamumuhay? Dahil ang nagawan mo ng kabutihan ay sinasamantala ka lang, hindi tunay na nasisiyahan sa iyong nagawang tulong. Dapat ay maging wise ka sa pagtulong, at sa lotto, sa Libra, sa two-digit number games ay number thirteen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number one, number five at number two, at sa lotto ay number ten, number twenty-five, number thirty-one, number thirty-six, number nineteen at number four, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, sa buhay ay mahiwaga kahit gumagawa ka ng kabutihan dahil alam na yun ang tama, pero bakit nasusuong pa sa pagsubok sa pamumuhay? Dahil ang nagawan mo ng kabutihan ay sinasamantala ka lang, hindi tunay na nasisiyahan sa iyong nagawang tulong. Dapat ay maging wise ka sa pagtulong, at sa lotto, sa Scorpio, sa two-digit number games ay number seventeen at number ten, at sa three-digit number game ay number two, number one at number four, at sa lotto ay number twenty-nine, number seventeen, number thirty-three, number ten, number nine at number fourteen, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, sa buhay ay mahiwaga kahit gumagawa ka ng kabutihan dahil alam na yun ang tama, pero bakit nasusuong pa sa pagsubok sa pamumuhay? Dahil ang nagawan mo ng kabutihan ay sinasamantala ka lang, hindi tunay na nasisiyahan sa iyong nagawang tulong. Dapat ay maging wise ka sa pagtulong, at sa lotto, sa Sagittarius, sa two-digit number games ay number fifteen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number one, number three at number six, at sa lotto ay number forty, number twenty-one, number thirteen, number seventeen, number six at number twenty-nine na gabay ng kapalaran. Capricorn, sa buhay ay mahiwaga kahit gumagawa ka ng kabutihan dahil alam na yun ang tama, pero bakit nasusuong pa sa pagsubok sa pamumuhay? Dahil ang nagawan mo ng kabutihan ay sinasamantala ka lang, hindi tunay na nasisiyahan sa iyong nagawang tulong. Dapat ay maging wise ka sa pagtulong, at sa lotto, sa Capricorn, sa two-digit number games ay number seventeen at number fourteen, at sa three-digit number game ay number five, number two at number six, at sa lotto ay number eleven, number thirty, number twenty-four, number nineteen, number forty-three at number sixteen, na gabay ng kapalaran. Aquarius, sa buhay ay mahiwaga kahit gumagawa ka ng kabutihan dahil alam na yun ang tama, pero bakit nasusuong pa sa pagsubok sa pamumuhay? Dahil ang nagawan mo ng kabutihan ay sinasamantala ka lang, hindi tunay na nasisiyahan sa iyong nagawang tulong. Dapat ay maging wise ka sa pagtulong, at sa lotto, sa Aquarius, sa two-digit number games ay number sixteen at number fourteen, at sa three-digit number game ay number five, number six at number one, at sa lotto ay number twenty-four, number eight, number forty, number seventeen, number thirty-one at number twenty-two, na gabay ng kapalaran.
Pisces, sa buhay ay mahiwaga kahit gumagawa ka ng kabutihan dahil alam na yun ang tama, pero bakit nasusuong pa sa pagsubok sa pamumuhay? Dahil ang nagawan mo ng kabutihan ay sinasamantala ka lang, hindi tunay na nasisiyahan sa iyong nagawang tulong. Dapat ay maging wise ka sa pagtulong, at sa lotto, sa Pisces, sa two-digit number games ay number fifteen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number five, number two at number three, at sa lotto ay number ten, number twenty-five, number thirty-three, number eleven, number four at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran.